Ganito po, sir, unang-una sa lahat, when yung asawa po ni Mylene, si Major Son, napatay, ah, nine fifty in the morning, I went to the regional office to attend the oversight committee ng region, kasi member po ako doon. I arrived at the regional office in Campitic using my Innova vehicle, my only vehicle, a second-hand vehicle. Dumating ako doon nine fifty, umakyat ako sa conference room, my car was parked. Uh, the, the meeting started at exactly ten o'clock in the morning. Ngayon, while the meeting was ongoing, it was presided by C D S. About ten minutes na na ongoing yung meeting, uh, may tumawag kay C D S, kay, kay Superintendent Marnie, na mayroon ng shooting incident sa Santa Fe involving a police officer. And it was identified nga yung sasakyan na Pajero Maroon, ang sabi ni C D S. With, mayroon daw riding in tandem na dalawa. In-announce po yun when we were at the conference room. Ang, ang present po doon sa conference, fortunately, nandito po si Superintendent Sukaire. He was the member of the oversight. Nandun po kami sa meeting nung mangyari yung insidente na yun.
Eh, excuse me, uh, Superintendent Marcos.
Oh. Uh, uh,
Simple lang po ang tanong. Ano po ang masasabi ninyo sa sinabi ng Missus Son na nag-alok ka raw ng limang daang libong piso?
hindi po totoo yun, sir.
Yun, hindi totoo.
Ganito naman po ang nangyari dyan. Uh, I was also attending a conference in P R O eight. I don't really recall what was the exact date. Bumaba po ako galing conference room uh, dahil mahina po ang signal sa loob ng conference room. Mayroon po akong kausap sa telephone. Ngayon, doon sa grandstand, doon ako nakipag-usap. Nandoon po yung thirty-three P C O at saka P N C O na inassemble ng Deputy R one ng P R O eight. Uh, thirty-three officers na nirelieve sa post nila because of their implication on alleged involvement as protectors. Nakasama po si Major Son doon sa listahan na protector ng mga Espinosa. Ngayon, after nag-check attendance yung Deputy R one, I was on my phone, nag-disperse sila ng konti, si Major Son nagsisigaw po doon sa grandstand. Sabi niya, "Putang ina, bakit kami lang ang nandito ini-implicate na protector, tumatanggap ng payola, kung kung sino pang maliliit, nandiyan malalaki, si ganito, si ganito. Bakit in-"
Sino yung ganito?
Sinong ganito?
Sir, I invoke my right to self-incrimination.
No, you are not incriminating yourself.
Hindi, patay na po sir yung patay na po sir si Major Son. Pag kinot ko po yung mga tao na yon, baka, baka po ako ma-implicate.
No, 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 no.
You have to tell us si ganito, si ganito. Sino yon?
You're not incriminating yourself.
You're testifying. And may I remind you,
At saka, at saka you are not attesting to the truth, ah, Colonel Marcos. Ang tinatanong ng mga senador, yung sinabi ni uh, Major Son. Hindi ibig sabihin, kung ano yung sinabi niya, yun ang totoo. Tinatanong na ng, ng, ikaw ng, uh, ng komite, ano ba yung binanggit niya?
Sabi niya, bakit si Superintendent Clet, uh, Thomas Clet, hindi din nandito? Eh, number one tumatanggap. Si D R, si Superintendent Tomasito Clet.
Ano, ano? Ano pangalan?
Ada, yung po yung Arto Clet, Clet po apelyido.
C L E T, C L E T?
Si.
C L E T, sir.
Okay, sino, ano, sino pa ibang pangalan binanggit niya?
Sabi niya, si D R D O, si Senior Superintendent Cobillas, tumatanggap din. Bakit hindi namin kasama dito? Yun po ang quote nun. At yun yung sinabi niya. Katapos after that, sinabi niya, ah, uh, sabi niya, putang ina, gusto niyo ako papatay sa mga Espinosa eh. Ako papatay kay Mayor. Kung motibo lang po, ako wala po motibo. Doon lang sa mga tao na yun na mga binanggit at pinag-i-implicate, baka po si Major So may motibong patayin si Mayor. In the first place, sir, ah, uh, uh, mula na nag-execute si Mayor ni Mayor Espinosa na affidavit sa pinakauna hanggang sa pinakahuli, sa lahat na nag-corroborate ng affidavit niya, wala ang pangalan ko, wala ang pangalan ni Major Laraga, wala ang pangalan ni Major Matira. Si Kerwin lang ang nag-implicate sa amin, three in one kami. Parang masyadong kaduda-duda naman po yun para sa amin. Hindi po ako magiging C I D G chief kung hindi po ako binackground check ng P N P. I was to hold a sensitive position in the P N P kung may dungis po ang serbisyo ko. Sir, may, may additional po ako, sir. May nag-send sa akin kagabi ng clippings ng radio interview sa D Y B L ng Tacloban. Nung mamatay po si Major Son nung, ano ba yun? December fifteen, uh, sixteen, siya namatay. On the seventeen, in-interview siya ni Major, uh, Mir-, Miriam, ang in-interview niya yung tatay ni Major Son, si Pat Son, in-interview ni Miriam Disicada ng D Y B L. Tinanong siya if there any possibility o may duda sila kung sino ang pumatay kay Major Son. Ang sinagot po ng tatay ni, ni Major Son, sabi niya, a day before namatay si Major Son, mayroon siyang kausap na opisyal. Mayroon siyang kausap na opisyal na nagtalo sila sa telepono at doon na nag-umpisa nag-aburido si Major Son ng araw na yun. At hindi po ako ang binabanggit na opisyal. Iba pang opisyal ang binanggit doon. Si Major Espinido. Nandito po yung recording niyan.
Sir, kung gusto niyo po i-play, sir, nandito po sa akin yung recording. Nag-post nga po sa Facebook yung reporter kaninang umaga eh. Sabi niya, September fifteen, when Major Son was ambushed by unidentified assailants, his father Patrocinio was standing at the crime scene when an opportunity of a brief interview which he narrated a day before his son was murdered. He was complaining after his rape a call from Espenido. Uh, gano, uh, sabi dito, be careful daw on his security. Katapos, but, but his wife, Maylin, has a different version. Ito, post po ito nung reporter. Sinend po sa akin.
Sino ang reporter yan?
Miriam Bisicada, sir, from D Y B L Tacloban.
Mister Chairman, Mister Chairman, can, can we just ask uh, Inspector Espenido, since he was named, to maybe provide some context? Uh, Inspector Espenido?
Pero hindi po ako naniniwala, sir, na si Espenido ang gumawa nun. Kasi mayroon din po kami report.
Pero binanggit mo na rin siya.
Mayroon din po akong intelligence report sa pangyayari lahat ng killing ng Leyte. I have lead on it. Eh, hindi po si Major Espenido.